Hello, mga kapako, this is Angel, an aspiring vlogger at the age of 13. Mao makaingon lang jud kog, yati ira. So for today's video day, mga kapako, kay manimba dito, mga kapako. So diha nga part, mga kapako, kay nag-ilis na dito diha, mga kapako, then manudlay na ta, mga kapako. Yati ira. So mga kapako, shout out day ko ni Caitlin Jovita, Kaiser Mahinay, Christoph Aguasin ug iyang ka-ship nga si Audrey Abella. Yee! Ralph Godwin Masayon ug Justin Trazona. Ug guys, shout out po kong Ezralyn Cabanilla ug Laika Inggaling. So diya nga part, guys, kay namugong na ta kay lain sad. Man naman tag panudlay. Dugaya jud na ninyo makadawag pugong eh. Yati ira. So in this part, mga kapako, kay ako nang gisuot akong pangmalakasang antipara.
Wow!
So in that part, mga kapako, ako na din gikuha akong hairband pero ako sang gibalik kay akong gikuha akong cellphone kay nag-video-video na sad ko, mga ka-guys. So, akong gibutang akong cellphone, guys, kay ako na sa itawod ang akong hairband. What the? So guys, ako nang gi-adjust-adjust akong hairband nila, guys, niya nagposing-posing din ko, guys, kay man naman datog ilis. Dayon, mga kapako, ako nang gikuha akong relo, mga kapako, niya akong gisulob. Lensag kayo, nagkigilabay. Charis. So diha, mga kapako, kay naglisod pa di kog taod na akong relo, mga kapako. Yati ra! Nya diha, mga kapako, nagkeke akong mga kapako, nag-apil-apil sa akong vlog, mga kapako, nya nagpa-flex pa jud sa iyang calculator nga bag-ong pinalit. Dugaya jud ani niya makahuman og taod sa relo oy. <laughs> So diha, mga kapako, manatag taod sa itong relo, nigawas na tong mga pako niya, sige smile smile dira ka na gibuhat. So diha, mga kapako, padong na day mi sa among simbahanan, mga kapako, nya naglakaw ra mi kay duol ra man, mga kapako. Yati ira. So diha, mga kapako, nag-smile-smile sa dira, mga kapako. Nya naglakaw na lang ako dira, mga kapako. So kapoy kay no. Charis, duol ra bitaw. So in this part, mga kapako, kay hapit na namin maabot sa among gisimbahan, mga kapako, no. So mga kapako, naabot na din mga kapako, no, pero wa pa mi kasulod, mga kapako. Gaya kalakaw nimo eh. <laughs> So mo lang nga simbahan among gisimbahan, mga kapako. So unsa pa may gawat ninyo? Panimba na mo. Kada Domingo na na siya, mga kapako. Ta alas 6 sa hapon, mga kapako. But make sure, mga kapako, nga alas 5:30 na mo, mga kapako, para di mo malate.
Tara, dungan ta ninyo dito manimba, mga kapako. So diha, mga pako, no, kay nanood na diay mi niya, nakalingkod na sad mi, mga kapako. So that's it for today's video, mga kapako. Thank you for watching. Bye-bye! Yati ira!